Then use the second from the left lane to turn left onto Southeast Grimes Boulevard.
We have a lower number of eggs produced in August this year than August last year, about three percent lower.
Okay, this is it. We're going now to the interview.
And also we had higher demand.
Good luck to me.
Ibarbourou, a research scientist at Iowa State University.
Good luck to me, honey.
According to last month's Consumer Price Index, eggs have gone up twenty-eight percent year over year.
Ooh, I feel nervous now. Ooh.
It's seven thirty-two, traffic, weather, and more of the W H O Morning Show with Jeff Angelo next.
Ooh, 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 ooh.
At the light, use the second from the left lane to turn left onto Southeast Grimes Boulevard.
I feel nervous going to my interview.
Can you hear me now?
Right.
Local. I'm gonna get all I'm gonna need from you.
twenty-six at News Radio ten forty W H O, fifty degrees.
So, are you ready, honey, for your interview? <laughs> Me, I'm not ready yet.
Sunny skies, the I D Studios. Good morning, Jeff Angelo.
I feel nervous.
Thanks very much for joining the conversation.
Ooh, good luck to me.
We got a lot of serious things that, uh, we're continuing to keep you up to date about this morning, including talking to you about what potential shortages.
Good luck to me. And so,
At the light, turn left onto Walnut Street, then your destination will be on the right.
so hi guys, good morning. Ayan, so may i-share lang po ako sa aking experience sa aking U S citizen interview today. So, yung interview ko ay October three. So, today, October three dito. So, yung appointment ko ay eight to eight forty. Tapos, umalis kami ng asawa ko dito ng ele-, ah, seven thirty in the morning kasi medyo malayo-layo yung, ah, lugar na pupuntahan ko for my interview. So, so far, na iraos ko naman yung aking, ah, kalbaryo sa buhay. Ayan. So, pumunta kami doon ng asawa ko. Dala-dala ko yung aking mga documents na aking i-submit doon kung sakaling mag-ask yung ano, mag-ask yung, ah, U S C I S officer na kung ano yung documents na dala ko. Kailangan na handa po tayo, guys. Kailangan po, kailangan po natin na pagsuso, pag pumunta tayo ng giyera, kailangan natin prepared. So, pag, ah, nag-ask yung officer na dala mo ba yung mga ganun na documents mo, kailangan ready ka. So, kailangan mong, oh, ito yung ano ko. Ayun. So, anyway. So, first, nakalimutan ko. So, first yung ano guys, yung pagdating namin sa building, Nagpark kami ng asawa ko sa medyo ma-, una, sa unahan ng building. So, medyo naglakad pa ako ng ilang, ilang lakad. Pero, hindi man siya malayo, pero malamig. So, ganito lang yung outfit ko. Ayan. So, ito yung outfit ko para formal na tingnan and then malamig. So, reklamo ako na reklamo sa asawa ko, honey, I'm so cold. Much better na nag-jacket ako kasi malamig talaga guys. Mainit yung labas, mainit siya pero malamig yung hangin. So, ito na. Pumasok na kami sa building. Pagpasok mo doon, dadaan ka pa ng security. O, di, hindi ka naman pwedeng hindi ka dadaan ng security guys. So, dumaan ako na, dumaan kami ng asawa ko sa security. So, pinatanggal sa akin yung relo, uh, yung belt. So, pag nag-belt kayo guys, kailangan yung tanggalin. So, advice ko na pag pumunta kayo doon sa, pag may interview kayo, wag na kayong magsuot ng belt kasi hassle na kasi ano, tatanggalin mo pa yung back, uh, belt mo ba, ganun. So, ay nalampasan naman. Tapos, pag after kong natanggal yung belt, relo, tapos may dala pa akong hand, uh, kilikili bag. Nilagay ko doon yung passport, yung mga, yung cellphone. So, nilagay ko sa, con, ano ba yun, conveyor ba yung tawag doon? So, nilagay ko doon. Tapos, sabi ng officer doon na pasok ako doon sa x-ray machine. Sabi niya, come forward, don't touch anything, don't touch sa ano daw, sa machine. Kailangan ko lang ganun dumaan. Tapos, next naman yung asawa ko. Tapos, sinabi niya na uh, punta kami sa second floor kasi nandoon yung uh, room na mag, sa, kung saan ako mag-interview. So, pagpasok ko doon sa ano guys, pagpasok ko doon sa, pagdating na namin sa, pagdating na namin sa second floor, so, pumunta ka muna doon sa information, tapos binigay ko yung aking appointment letter. So, may dalawang, may dalawang lalaki doon, pag-uusap sila, and then, binigay ko yung ano, uh, appointment letter ko at saka uh, I D. Tapos, sabi niya, okay, upo ka muna doon sa lobby, tatawagin ka lang. Sabi niya. So, pagpasok ko doon, nag-greet muna ako doon sa officer. Sabi ko, hi, good morning. Ganon. Para, para ano na, anuhin tayo ba, ma- maipasa. <laughs> So, tapos, kinuha niya sa akin yung ano ko, uh, appointment letter. And then, sabi, pinaupo niya ako doon sa lobby. Pag Punta namin ng asawa ko doon sa lobby, hindi pa nga ako nakaupo. Tapos yung asawa ko ay umupo na. Tapos akma naman na uupo ako. Tinawag yung pangalan ko. Sabi ko, wow, ang dali, ang bilis ah. So, ayun, so, tinawag ako doon sa window number three. Pagdating ko doon sa window three, sabi, pag, sabi ko doon sa lalaki na nag, ano sa akin, "Hi, good morning." Ganon. So, sabi ko naman, sabi niya, "Hi, good morning. How are you doing?" Sabi ko, "I'm great. How are you?" Ganon, ganon. Nag, nagkumustahan kami para kaming feeling close. <laughs> Ang ganon. So, kasi ganon naman talaga yung intro mo pag pumasok, pag nag, ano ka ng, ano doon. So, ayun. Nagtaka ko guys kasi pagdating ko doon, sabi niya, ah, hilahin mo yung upuan dyan, ilagay mo dito sa gitna. So, hin-, uh, hinila ko yung upuan, tapos nilagay ko sa gitna, tapos nilagay ko yung, nilapag ko yung dala ko na folder, ito, at saka yung kilikili bag ko, nilagay ko doon sa tabi, and then, sabi niya, remain standing daw, and then, need kong itaas yung aking right hand, and kailangan kong manunumpa. So, pagkatapos noon, sabi niya, here, you can sit now. So, umupo na ako. So, nagtaka naman ako guys kasi nasa window ako. In-interview ako doon sa open na ano, doon sa open ba, sa window lang, hindi kami pumunta sa room. Yung para bang may privacy ka. So, doon niya ako in-interview. So, umupo naman ako, tapos nag-ano-ano siya sa, sa computer, yung lalaki, ganun-ganon siya sa akin, sa computer. Tapos sabi niya, ang dami mo, ang dami mong ano, uh, documents na dinownload, sabi niya sa akin. Tapos tumawa lang ako, pero yung, yung dibdib ko guys, para nang sasabog, chug, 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 <laughs> nagtug, tug, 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 nagtug, tug, tug, tug na yung ano ko, yung dibdib ko sa kaba. Tapos uh, pinapawisan ako, ganun ako ng ganun. Tapos kalma lang ako, tapos pa, kahit kinabahan ba, ganun, ganun lang ako. Ano, ganun. Pero kinabahan ako guys kung ano yung unang i-questions, kung ano yung unang isag, itanong sa akin ng officer. So, medyo natagalan kasi ginanon-ganon pa niya sa computer kasi madami nga akong uh, in-upload na mga documents. So, sabi niya, ang dami mong in-upload dito, pero that's fine. Mas maganda, mas maganda yung marami kang ano, uh, in-upload. Sabi, sabi niya, give me a minute. Sabi ko, no problem, no hurry. Ah. Ganon, ganon ako. Kasi kinabahan nga ako eh. Taka, kaya okay lang yung natagalan siya sa pag-interview sa akin. Pinutingting niya pa yung ano ko, mga documents ko doon sa computer. So, sabi niya. So, ayun, doon na, nag-start na siya yung ano, nagtanong, sabi niya, oh, tatanungin kita about the history. Ganon. Tapos sabi niya, tapos sa uh, ten, one hundred civics na questions, kukuha lang siya ng sampo. Tapos kailangan kong makakuha ng anim na correct answer, and then Uh, pro- proceed na sa next question. So, I'm lucky guys kasi nag-study po ako sa YouTube. Kasi may pinapanood po ako na vlogger. Yung pangalan niya ay Chucky. Kung maki- maano nyo, gusto nyo pumunta, kung sino yung may citizen, upcoming citizenship interview, nood kayo sa uh, YouTube ni Chucky. Uh, ano siya, mag, napaka-helpful yung video niya. Doon ako nanood. Since nung nag-apply ako ng citizenship, doon ako nanood sa kanyang uh, mga videos. Ayan. So, passport <laughs> tayo. So, ayun. Nung tinanong ako ng officer, officer <laughs> sa ano, sa, sa, sa anim na, sa sampung questions, tapos kukuha lang ako ng anim na correct answer. So, naipasa ko. And then, sabi niya, okay, naipasa mo yung, naipasa mo yung uh, six correct answer sa civics test. So, we need to go to the next questions about naman sa mga sa history. So, tinanong, tinanong niya ako kung sino yung U S representative. Uh, tapos, na, naisagot ko naman. Yung U S representative namin dito sa Iowa ay si Zach Nunn. So, yun yung sinagot ko sa kanya. And then, sabi niya, oh, a lot of people, mostly of the people daw na na-interview niya. Pag tinanong niya kung sino, uh, sino yung gusto, sino yung uh, representative, ang sagot ay si Zach Nunn. Ganon. Tapos, tinanong din niya ako yung legal name ko. Tapos, tinanong din niya ako kung gumamit ako ng another name or middle name. So, sabi ko sa kanya, yes, I use uh, another middle name. And then, <clears throat> ano pa ba? Tinanong niya yung birthday ko, social security, birthday, and saka I D ng asawa ko. At saka, tanong, sa, tanong niya sa akin kung joint account ba daw, may joint account ba daw kami ng asawa ko. Sabi ko, yes. And then, ano pa yung tanong niya? Nakalimutan ko na, nakalimutan ko ng iba kasi sobra kong kaba. So, ayun yung mga tanong niya na naisagot ko. And then, doon na ako na ano guys, doon ako na parang natawa na kinabahan kung maipasa ko yung questions na yun. Kasi may questions doon yung have you ever uh, call you, basta ba yung mga how have you ever, gano'n na mga questions sa N four hundred na application mo. Doon kayo mag-focus ng, uh, doon kayo mag-focus ng study para maisagot ninyo ng mabuti. So, ito yung sample ng ano ko guys, yung tinanong niya ako dito sa ano, So, yung may yes, yes or no yung tanong. So, yung tanong niya sa akin na medyo patagilid yung ano ko sagot. Kasi, na-distract ako guys kasi nasa open, ano lang kami nag, nag-usap. Hindi kami sa room na kayo lang dalawa. So, doon kami sa, yung sa mga window windows, doon lang niya ako tinawag. Tapos, tinanong niya niya agad ako. So, tapos na maririnig ko yung sa kabila na in-interview din. Naririnig ko yung sa kabila, tapos dito sa kabila din, tapos maingay. Maingay talaga guys kasi nasa lobby kami, tapos lobby, nasa harap kami ng lobby, tapos window. Tapos tinanong niya sa akin yung, have you support the Constitution and form of the government of the United States? So, yung sagot ko dito ay yes. And then, do you understand the full oath of allegiance to the United States? Sabi ko, yes. And then, are you willing to take the full oath of allegiance to the United States? Sabi ko, yes. Kasi yung mga answer dito ay puro yes, yes. Pero kailangan mong intindihin din and then, kailangan kang prepared pag ini- pina-explain sa'yo yung tanong. Kasi pina-explain sa akin tapos maingay, tapos hindi mal- malabo yung boses niya kasi ang ano yung boses niya para siyang mahinhin na lalaki. Ewan ko, para mahi- mahinhin siya. Nahi, anuhan ako, nahirapan akong mag-ano kasi nahirapan bang kailangan kong makinig na mabuti sa kanya kasi kailangan ko intindihin yung tanong niya. Tapos ang hina ng boses niya, tapos maingay sa paligid. Tapos yung tanong niya dito na, ito yung tanong niya na natawa ako. Tapos natawa din siya, tapos inulit, tapos doon ako na, baka hindi ako ma- hindi ko maipasa yung ano ko, yung interview ko kasi medyo nasabit ako dito. Yung questions na yes or no dan din yung questions. Sabi niya, if the law requires, if requires it, are you willing to perform, perform non, non-combatant services, do something that does not include fighting in a war? Sabi ko, so, yung sagot ko dito ay yes, kasi yes naman talaga yung isagot mo dito. Kaya lang, pina-explain niya sa akin, sabi niya, did you understand what is the non-combatant? Hmm, nahirapan din akong magbasa, guys. Non-combatant. Pina-explain niya sa akin tong non-combatant, kung ano yung ibig sabihin. Alam ko sana yung isagot nito guys, kaya lang na-distract ako ba ang ingay sa paligid, tapos mahina ding boses niya, tapos sabi ko, um, yes, did you understand? So, what is that mean? Yun ang <laughs> tanong niya sa akin. Tapos sabi ko, uh, can you repeat that? Because I'm so sorry, I'm, I'm distracted.
Tumawa lang siya. Sabi niya, okay. So, nag, ano siya ng ano, ng, tapos nag next questions na siya. <laughs> Hindi na niya ako pina, hindi niya niya pina-explain sa akin kung ano yung non-combatant services. Kasi alam ko yung ano, naka, kasi nag-study ko kanina or kagabihan kanina, kung ano ibig sabihin. Kaya, kaya lang na-expired na yung aking utak, guys, kasi nang dahil sa nervous. So, ayun, nag-next questions siya sa akin. Tapos yung tanong niya, if the law requires it, are you willing to perform, perform work of national importance under the civilian directions? Sabi ko, yes. Doon na nagtapos yung aming conversation. <laughs> Siguro naisip ng officer niya, agoy, magkano, magka, magka, ano ako nito, magka-nosebleed ako nito. <laughs> Pero hindi, natanong ko man, natanong ko naman siya ng ano, yung ibang mga questions niya, kung ano yung mga, ano yung, uh, ano ngayon, like Democratic or pra, uh, Republican. So, nata- naisagot ko naman yun siya, except dito sa non-combatant services. Doon ako nagkautal-utal. Sabi ko, can you repeat that again? No, as a bear arm like here again. Said, no, you answered that already. My questions is, uh, the are if the law requires it, are you willing to perform the non-combatant services? Doon ako na medyo na stuck up yung utak ko, guys. Eh, uh, sabihin na natin na hindi naman talaga magaling sa mga ganun. Kasi wala naman ko talaga akong alam-alam, alam-alam dyan sa ano. Kung ano yung mga kan, kan, mga kung ano na yan, kailangan pang i-explain, pero kailangan talagang prepared ka. Kailangan mo talagang prepared ka, guys, kung ano yung ano. Kasi nakalimutan ko ka, kasi kung ano yung ibig sabihin ng non, non-combatant services. Na ano yung utak ko ba? Na-frozen. <laughs> Na-frozen yung utak ko, dahil. So, nag-next questions naman siya. So, yun lang yung ano, yun, yun lang yung last na conversation namin ng officer. Yun lang yung last na inano niya sa akin na questions. And then, pinaano niya niya ako sa tablet, uh, pina-sign. May pipirmahan ka doon kung agree ka ba. So, pinipirmahan ko dalawang beses and then, yung sa civics, yung sa exam pala, yung civic test na civics test na one hundred questions, tapos sampu lang yung kukunin niya, tapos kailangan mo magkaroon ng six correct answer and then you go, you're good. And then, mayroon din doong exam na reading comprehension and writing. So, inano niya sa akin yung tablet, tapos may binasa ako, tapos after kong binasa, tapos may, may sinabi siya sa akin. Yung sinasabi niya, kailangan ko rin, kailangan ko ding isulat sa tablet.
Yun. So, inulit niya. Mabait naman yung ano, yung officer na nag-ano sa akin, nag-interview. Tapos, ayun, natawa lang siya. Sabi ko, sabi ko sa kanya, sabi ko, I'm, I'm so sorry, I'm so distracted. Eh, pag ano, baka naisip niya, distracted ako sa kanya. <laughs> Sabi ko, I'm so sorry, I'm so distract, I'm, I'm distracted. Tapos parang tumingin siya sa akin, tapos nag-smile. Ala, feeling naman ni ko, feeling naman ni sir. So, ayun. Yun lang guys. Tapos pagkatapos ng, uh, pagkatapos ng interview, so may, may binigay siya sa akin. May binigay siya. May tinatakan siya dito na ito. Ito lang yung binigay niya sa akin. Ito yung binigay niya sa akin guys. Oh. Ayan. I-cover ko lang yung aking number sa aking ano. So, nakalagay dito guys ay uh, October three, twenty twenty-four, you were interviewed by U S C I S officer. Tapos, hindi niya binigay yung full name niya. Initial lang, initial lang yung nilagay. E H daw, E H. Tapos, sabi ko, what is that, E H? <laughs> Tinanong ko pa siya kung ano yung E H. Tapos, pangalan niya daw, initial. Initial name ba? Tapos, ayun, nilagyan niya ng ano, you pass the test of English and U S History and Government. So, ito yung inano niya, nilagyan niya ng, nilagyan niya ng red na meaning, naipasa ko yung exam na to, yung, ito, nilagyan niya ng red. Uh, you pass the test of English and U S History and Government. And then, dito naman sa baba, dito naman, nilagyan, nilagyan niya ng X. Nilagyan niya ng X yung pangalawang ano, congratulations, your pass, your application is recommended for approve, approval at the, ulitin ko na, nabubulol ako. Congratulations, your application is recommended for approval. Yun ang nakalagay. Tapos nilagyan niya ng ito, approval daw, uh, congratulations yung ano.
Tapos, at this time, it appears that you have established your eligibility for naturalization. If final approval is granted, you will be notified when, when and where to report for the oath ceremony. Ayan. So, kailangan ko pang antayin yung, ano guys, yung final, ano, final approval galing sa U S C I S, yung final, ano na siya, uh, yung magsisend na sila sa akin ng note na mag-ano na ako, na mag-oath taking. So, para maging certified U S citizen na si Inday. So, yun lang guys yung aking i-share na need nyong mag-study ng history, yung N four hundred, and then kailangan nyo yung i-study yung what, what do you mean, what, or anong, ano, Bisaya, ah, Tagalogin na lang natin, kung anong ibig sabihin ng bear arms, and then non, non-combatant, need nyo din na i, ano yun, i-explain. Kung, kung ipa-explain sa inyo yung what is bear arms, what is non-combatant, mga ganon. So, ready kayong mag, ano, ready kayong makasagot sa tanong na iyon. Kasi sa akin, na, na ano ko to, na utol ako dito sa, na, na, na frozen yung utak ko dito sa, uh, non, what is non-combatant. Ganon. Pero natawa siya kasi, <laughs> natawa siya sa sinabi ko sa, I'm so sorry, I'm so distracted. <laughs> Ganon. So, yun lang guys, kasi ano, na-distract naman talaga ako kasi maingay sa paligid, and then may, may tao din dito sa kabila, may tao dito sa kabila, tapos may tao din doon, tapos maingay yung background niya, tapos mahina din yung boses na nag-interview sa akin. Uy, na, lalo na ako na-distract. So, yun lang guys for today's video. So, bye!